Hi guys! So yon, kukunin na din natin yung talong. Guys, so kukuha na tayo ng bunga ng ating, oh, sorry, mainit. So kukuha na tayo ng ating uh, bunga ng mga talong. So ito. So ito, charan! Aww. So ito po yung ating paglagyan na timba. So kasabihan kasi ng auntie ko na kapag mag first harvest daw is uh, kumuha ka ng paglagyan mong timba, kahit isa lang yung kukunin mo, dapat magdala ka pa rin ng timba para mas marami daw yung ibunga ng tanim natin. So yun is kasabihan lang naman. So it depends to the situation of the gravity. <laughs> So yan. <laughs> So shout out sa iyo, it depends. So yun na nga guys. So ito. So depende lang din naman sa inyo kung maniniwala kayo. Wala namang masama doon. Stop muna the music. So yun, oh, dami na natin na harvest. So yan. Yung na-harvest ko. Konti lang, pero enough na para sa aming pinakbet. So, yan. So, inaayos lang muna namin yung balad. Then, itutour ko kayo later.
Pagmulam ti para ti
Kuya, dito iti start.
Tating nga.
Ito.
Eh.
Kung alam mo lang na mahal ba kita. Tapos ito yan?
Ha? Haan?
Ay, di nga to?
Saan?
Uy. May, may, may sa tikwana, kuya? Basta paunag? Or it depends to the situation of the gravity of the earth.
Depende kay...
Kasano pa dayo, kuya? Ito yan?
Ate lang, basta titingnan ko lang.
Ay, ata lang?
Well, ay, kikilan ka tayo.
Ngayon ba?
Ay. Sumasayaw. Oo. Ata ni, gayam kuya. Paggalot.
Yan. Paggamit dyan.
Hindi eh.
Ah, atoy?
One.
Tumibag dito. Salang.
Uray adaw, nga pakasta kuya.
Pwede masa na lagi ko amo to.
<laughs>
Kamla ti ko amo. Talo.
Itamay sa nga kastoy ne.
Uy, may satoy. Kung may santo pa ito.
Talot ay tay ngay.
Uy, kasi mo lang.
Talo pay.
Duwa lang.
Dawalangan.